Anong ibig sabihin ng Bible na patay sa kasalanan? Ito ba ay tulad sa patay na tao? Sa videong ito, ito po ang ating pag-uusapan. Now, may mga naniniwala na ang tao ay walang kakayahang piliin ang Diyos, walang kakayahang magpasyang sumampalataya dahil daw patay sa kasalanan. May naniniwala na tulad daw ito sa isang patay na tao na wala ng kamalayan, walang magawa sapagkat patay. Ito nga ba ang kahulugan ng patay sa kasalanan? Ibig bang sabihin nito wala na ring intellect, wala nang emotion and will ang tao dahil patay na sa kasalanan? Mga kapatid, tandaan na ang sinasabi sa Bible tulad ng mababasa sa Efeso 2:1 na patay tayo sa kasalanan ay hindi nangangahulugang tulad ito ng patay na tao na wala ng intellect, walang emotion and will. Ang ibig lang sabihin nito, patay spiritual. Ang kahulugan ay pagkahiwalay sa Diyos, naputol ang ugnayan sa Diyos, walang gana sa mga bagay ng Diyos, hindi interesado sa Diyos, pero hindi nangangahulugan na hindi na gumagana ang isip, ang pakiramdam o ang kagustuhan. May kalayaan pa rin siyang magpasyang piliin ang Diyos, maglingkod sa Diyos at sumampalataya kay Jesus kapag napakinggan niya ang mabuting balita ng kaligtasan. Tandaan natin na maraming kahulugan ang salitang patay. Tingnan natin sa dictionary. Yung patay, nangangahulugan po na bangkay. Minsan naman nangangahulugan itong nababagot or walang kwenta. Minsan naman nangangahulugan itong hindi maganda or walang init. Minsan nangangahulugan din itong walang latoy at matamlay. Diba? Minsan naman nangangahulugan itong nakapag-aantok or kainip-inip. So marami palang kahulugan ang salitang patay. Meaning, huwag laging i-interpret ang salitang patay tulad ng patay na tao na hindi na gumagana ang lahat sa kanya, tulad ng puso, isip, damdamin, at mga kagustuhan. Kaya ang sinabing patay sa kasalanan or patay spiritual, ang ibig lang sabihin nito mga kapatid ay naputol yung relasyon sa Diyos. Pero may kakayahan pa rin ang kanyang isip, puso at kagustuhan na sumampalataya sa Diyos at piliin ang Diyos. Nakakatawag pa rin siya ng "Help me Lord, save me Lord." Makakagawa pa rin siya ng pagpapasya na magsisi. Ayon nga dito sa Santiago 4:8, lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Take note, ang sabi, lumapit kayo sa Diyos. Ibig sabihin, isang Pagpapasya yan. At ano pang sabi? Linisin ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Linisin ninyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Salita ito, mga kapatid, na ang tao ay may kakayahan na magpasya. Yung sinabing linisin ninyo, ibig sabihin may kakayahan nga ang tao na magpasya. Dito naman sa Hebreo 11:6, kung hindi tayo sumasampalataya sa Diyos, hindi natin siya mabibigyang kaluguran. Sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat, take note, ay dapat sumampalatayang may Diyos na nagbibigay ng gantimpala sa mga nananalig sa Kanya. So ibig sabihin, may kakayahan pa rin ang tao na magdesisyon, magpasya, mga kapatid, ayon sa talatang ito. Na ang sabi, sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos. Dito naman sa Juan 1:12, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. So malinaw sa talatang ito na gagawin tayong anak ng Diyos kapag nagpasya tayong tanggapin si Jesus at sumampalataya kay Jesus. Hindi po gagawin ka munang anak bago ka magpasyang sumampalataya. Baliktad po yan. Ang sabi dito ng Biblia, tatanggapin muna si Jesus at sasampalataya at gagawin kanyang anak. 'Diba? Yan po ang malinaw dyan sa talata. Kapag si Jesus ay nasa puso na natin, hindi na tayo patay espiritual. Dahil binuhay na tayo dahil sa ating ugnayan at pakikipag-isa sa ating Panginoong Hesus. Kaya yung pagpapasya na makipag-isa kay Kristo Jesus, yan yung paraan para mabuhay tayo sa espiritual. Ano ang sabi sa Efeso 2:6, 12 at 13? Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, take note, yung pakikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay, nakasama niya upang mamunong kasama niya sa kalangitan. Noong panahong iyon, hiwalay kayo kay Kristo, hindi kabilang sa bayang Israel, at hindi saklaw ng tipan na nababatay sa mga pangako ng Diyos. Nooy nabubuhay kayo sa mundo na walang pag-asa at walang Diyos. Grabe. And verse 13, ngunit ngayon, take note, ngunit ngayon, dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, desisyon yan. Dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayo na dati malayo sa Diyos ay inilapit sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Kaya mga kapatid, ating naunawaan na ang patay sa kasalanan, patay espiritual, ito ay tumutukoy sa pagkahiwalay sa Diyos.
Walang ugnayan sa Diyos, walang relasyon sa Diyos. Pero mayroon pa ring intellect, mayroon pa ring emotion and will ang tao. May kakayahan pa rin siyang lumapit, tanggapin si Jesus at sumampalataya kay Jesus at magbagong buhay. Sa reality ngayon mga kapatid, kahit ang tao na mga unbelievers ay nakakatawag pa rin sa Diyos. Biro mo yan, kahit mga unbelievers, may takot pa rin sa Diyos. Nakakapag-pray din sila sa Diyos. Nakakapagsamba. May mga matulungin o mabuting tao kahit mga unbelievers. Nakakausap naman na matino. Nakakapagturo din sila ng good moral. Bagamat namumuhay sa kasalanan at paglabag sa Diyos sa ibang parte ng buhay nila, pero makikita nating umaandar pa rin ang intellect, emotion, and will. Meaning, kailangan lang silang maturuan at mapangaralan ng mabuting balita ng kaligtasan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po at huwag kalimutang mag-subscribe.